Si Presentacion Buter, na, nananawagan po ako kay Congressman Zaldy Co na kung maaari po na matulungan po ako ninyo. Kasi nahihirapan na po ako. Kung na itong nararamdaman na sakit kong ito. Kung ito sabi ng isa kong anak, saka hingiin mo na lang sa Diyos na kunin ka na.
Kaya
Congressman, maawa ka naman sa akin. Wala na akong anak na nagmamalasakit. Sana mahalin man lang ako nila. Sana maawaan man lang, maawa lang sila sa akin. Iyan ang ipinananalangin ko sa Diyos. Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi. Nakaupo lang ako, humihingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng linaw na isip, mahalin lang ako nila. Ang sakit sa dibdib, naku Diyos ko po. Sabi ko, bakit ganyan ang swerte ko? Lahat sila, kung hindi ko sila inalagaan, hindi sila lumaki ng ganyan.
Sinubukan ng aming team na makausap yung mga anak ninyo. Ni isa, walang pumayag na makipag-usap at ayaw daw nilang ma-involve sa sitwasyon mo, nanay.